Adapt tayo ng adapt ng changes, pero yung back end ng business natin, hindi natin naayos, hindi natin na-ready. Okay, believers, pag-usapan natin. Matatalo ang negosyo mo pag hindi mo ito ginawa sa lahat ng mga may negosyo. Kung ayaw mo matalo yung negosyo mo, kailangan gawin natin. Okay? Alam nyo, yung business natin, nandyan na yan. Dapat, ano, ipanalo na natin yan. Alright? Ipanalo mo yung negosyo mo. Whatever it takes, dapat manalo tayo sa business natin. Okay? So, unang-una, para hindi tayo matalo, dapat magingay ka sa social media. Yes. Maging maingay tayo. Ibig sabihin po yung hindi ka nawawala sa radar ng mga target market mo. Yung bang, kung ang target market mo, let's say Gen Z or sabihin natin na to be more specific, mga college students. Dapat lagi ka nakikita ng mga college students yung social media platform. Nararamdaman ka nila. Okay? So, anong gagawin natin? Anong solusyon natin? You have to post consistently. Consistent dapat yan. So, sa posting natin, dapat may kwento tayo, merong mga tips, merong mga testimony, may events, may mga promo tayo. Iba-iba para hindi sila magsawa. Okay? <laughs> Alright? Sige, next po. Para hindi tayo matalo, dapat tama ang paghawak natin ng complaints. Kasi alam nyo, minsan sa complaints, napipikon kasi tayo eh. Uh, nainis tayo, iniiwasan natin yung mga complaints, iniiwasan natin yung mga uh, problema sa clients. So, dapat yung mga complaints, hindi natin iniiwasan. So, Gilibers, dapat ma-handle natin na maayos yung ating mga complaints. First, humanap tayo ng solution. Lagi may solution dyan kung ano yung gusto ng kliyente natin, di ba? Alam mo, yan yung isa sa mga sikreto ng Amazon. Sabi ni Sir, ni Jeff Bezos, nakafocus sila and they are not only focused actually, they are being obsessed. No obsessed sila sa customer nila, kung anong needs ng customer nila. They always find solution. And yung comments na yan, yung mga criticism, gamitin natin to improve your business system. And number three is, so dapat may maayos at consistent branding tayo. Yes. So yung brand natin, dapat consistent color natin, logo natin, ano ba advocacy natin. Kasi pag maayos ang branding mo, yan ang kasama sa kwentuhan ng pamilya. Yan ang kasama sa kwentuhan ng barkada. Yan ang kasama sa kwento ng client mo. Di ba kaya tayo nakukwento kasi maganda yung color ng upuan natin, maganda yung design ng upuan natin, kasi yung advocacy natin nakakatuwa, meron tayong gustong tulungan, mabilis tayong umaksyon. That's your brand. So, kailangan alagaan natin ang brand natin para hindi tayo natatalo. Okay? Pangmatagalan yan. Ito, ang negosyo mo magiging tatagal o pang magiging pangmatagalan basta maayos ang branding. Alam nyo, yan, ex-, na-experience ko yan sa, sa Rockstar no? Dahil meron na tayong brand, Si Rockstar, kaya hindi nawawala yung mga clients natin, nadadagdagan pa din. Kahit sobrang dami na ng content creator, sobrang dami na ng mga vlogger, sobrang dami na ng speaker, sobrang dami ng mga marami <laughs> financial educator, pero hindi tayo natatalo kasi yung brand natin, inalagaan natin yan. Kaya I'm spending for my marketing, may budget tayo sa marketing. So kaya ikaw, may budget ka dapat sa marketing mo, may budget ka sa courting mo. Okay? Then, dapat may after sales action tayo. Like, nagte-thank you ba tayo? Are you sending a gift? O sa amin, like, uh, when you join I M G and Kaiser, meron kang thirty minutes na free coaching kay Doc. O, di ba? Mabigat-bigat yun na ano, <laughs> na after sales gift namin sa lahat ng mga followers ko na mag-join. Kaya mag-join ka na ngayon sa I M G and mag-Kaiser ka na. Ang Kaiser three in one po yan. May healthcare, life protection, and investment. Okay? So, maraming pwede natin gawin sa after sales natin. And number five, bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo. Announcement natin sa lahat mga may negosyo, pwede po tayo magkaroon ng face-to-face or online coaching. Message mo lang si Rockstar, yan po ang personal F B. And if you need a speaker, para matulungan ka namin on handling, uh, your customers and of course sa marketing mo, marketing and sales team mo, pwede ko namin tulungan. P M na sa personal F B ni Doc. Let's go. Alright, next is dapat consistent ang quality ng product and services natin. Kaya nga dapat meron tayong guidelines. Kahit nagmamadali tayo, kailangan may quality pa rin. Alam nyo, yung taga-check ko po ng aking, uh, videos, medyo may kahigpitan ng konti. Kumbaga may quality control. May pang-control kami. Kasi ngayon marami akong editors, marami tayong tinutulungan ng mga estudyante habang vacation nila para magkaroon sila ng, makatulong tayo magbigay ng income sa kanila kahit na hindi ganun kalaki, makatulong din sa mga parents nila. Kaya meron tayong taga-check. Yung isa ko po na editor, two years na, pero chine-check pa rin namin. <laughs> May two years na yung kanyang ano, work para consistent tayo. Okay? Para ma-maintain natin yung mga clients natin. Ito, hindi ka matatalo kung tama ang price. Ito isa po sa mga tinuturo natin to sa coaching natin, kasama sa business model. Like last Friday, nag-coach tayo, Ma'am Cristel. Hi, Ma'am Cristel. Magtatayo po siya ng business niya. Nagturo tayo on the right pricing ng product niya. Dito medyo nagtagal kami dito kasi para walang ma-miss. So kasi napakahalaga ng alam mo yung cost of product and profit margin and alam mo yung prevailing market value. So yan yung mga factors that affect your price. Ayan. So kung gusto mo itong matutunan, uh, pwede ko rin pong i-discuss sa'yo. P M ka na po. Avoid natin yung mga nag-estimate lang tayo, tinatansya lang natin ng presyo. Bawal yun. It's a big no sa, sa mga business owners. Kaya kailangan alam mo yung cost structure. Ito po. Dapat tama ang bilis mo. Tamang bilis. Ibig sabihin yung hindi ka masyadong mabagal mag-adapt, hindi ka masyadong mabagal sa pagsunod sa trend, at hindi ka rin naman sobrang bilis sa pagdedesisyon.
Para hindi ka matalo, tama lang ang bilis mo. Alright? Hindi masyadong sobrang bilis. Kung naging experience ko din sobrang bilis eh. Nagkakamali tayo pag sobrang bilis natin. Sobrang gusto nating humabol sa trend. Okay lang yung nakaka-adapt din tayo sa trend. Pwede naman na nasa second wave tayo. Dapat maging ready rin kasi yung team mo, maging ready ka rin, maging ready yung finances natin. Kasi minsan, sobrang adapt tayo ng adapt ng changes, pero yung back end ng business natin, hindi natin naayos, hindi natin nare-ready. Okay, parang minsan meron akong kinoach. So, gusto ko ipa-franchise yung business and ipa-advertise sa'yo. So, uh, nag-coaching kami, tapos nag- binigyan natin ng ano, ng structure, then in-advertise ko. Then after few days, nag-message, so Doc, wag mo muna kami advertise kasi dinagsa kami ng inquiries, hindi na namin ma-handle. Ayun yung sinasabi ko na sobrang bilis natin, pero minsan hindi natin ma-handle. Bilis natin, sakto lang. Isinasabay natin yung business system, isinasabay natin yung team niya. Okay? And para hindi tayo matalo, dapat may core team tayo. Siguro yan ang isa sa mga meron ng Rockstar. Meron tayong core team sa marketing, sa sales, sa production natin. Kaya hindi tayo natatalo kahit na maraming competitors, mas advanced sa atin, kasi meron na tayong core. Ito yung nakapaloob na dito yung mga experts natin, uh, team natin na dependable, team natin na reliable, uh, team natin na solid, na loyal sa'yo, team na flexible. So, yan ang dapat meron tayo. Okay? So, sa lahat ng mga business owners, kung natatalo ka ngayon, baka may kulang sa'yo. Kaya, gawin natin. We can help you po sa Rockstar Seminar and Coaching. P M na sa personal level nito. Let's go, let's go. Tabi po tayo.